Madalas din ba kayo magsigawan ng partner mo or ng back ride mo kapag nag-rides kayo? Dahil hindi kayo magkarinigan, dahil naka-helmet kayo. Ito ang solusyon. Ito nga pala ang GearElec helmet intercom. Yes. So, tingnan natin. Dalawa nga pala yung binili ko para partner ko. Isang helmet. Pwede naman bumili ng isa lang. Ito nga pala yung intercom ready na. At pag open nyo ng case niya, ang ganda oh. Dito pa lang panalo na eh. Ito na yung bubungad sa inyo. Ito nga pala yung microphone. Sa less than 1,000 ay meron ka ng intercom at Bluetooth. Ito nga pala yung pinaka-unit niya. Saka yung charger cord. Ang maganda nga pala dito kasi Type-C na to. Saka yung mga double adhesive. Ito. Isang pang-adhesive, yung permanent, at saka isang clip. Yung clip nga pala ito, pwede matanggal. Ano. Once na ilagay nyo sa helmet. So, maganda to kasi kompleto na. Pwede kayong makinig ng music habang nag-uusap. Hindi na kayo magsisigawan. Ito nga pala from GearElec. Yes, doon po mismo kayo pumunta sa pinaka-page niya. So mamaya papakita ko kung paano nakaset up sa helmet. At ito na nga na set up ko nito sa aking helmet. Meron nga pala itong mode ng kulay, oh, pwedeng palit-palitan. Kaya pwedeng mawala. Ayan. Tapos maganda dito kasi dito, umabot ito halos 3 araw pag araw-araw na gamit, continuous yun. Tapos pag standby naman, pwedeng abot ito ng mga 2 linggo. Tapos meron nga pala itong hard mic para sa mga half face helmet. So, pag order kayo, dito lang yan sa Yellow Basket. Doon lang kayo pumunta mismo sa official page ng GearElec para legit. So, click nyo dito guys. Maraming salamat!